Inanunsyo ng veteranong sentro ng Gilas Pilipinas na si Poy Erram na tuluyan na siyang magre-retiro mula sa pambansang koponan. Ano nga ba ang mga dahilan sa likod ng desisyong ito? Nagbabalik si Rafael Bandayrel.
Kabilang si Poy Erram sa inilabas na 21-man pool ng Gilas Pilipinas para sa paparating na FIBA World Cup. Pero bago pa man magsimula ang torneo, ay nagbagsak na ng isang matimbang na anunsyo ang TNT Tropang Giga Center sa kanyang social media nitong araw ng linggo. Sa isang Instagram post, ibinunyag ni Erram na dumating na ang wakas ng kanyang karera bilang bahagi ng pambansang koponan. Paliwanag ng 6'8" big man, nagpasya siyang magretiro mula sa international competitions dahil unti-unti nang naglalabasan ang mga iniinda niyang injury. Sa katunayan, kasalukuyang nagpapahilom si Erram mula sa iniinda niyang meniscal tear at bone spur.
Siyempre, matanda na rin ako. Tapos, I've had a lot of surgeries na rin. So, I don't think na ito reality pa para sa akin manalo pa ulit, di ba? Lalo na, siyempre, may family na rin, ganyan. Then, maraming factors din. Hindi lang naman din sa family, siyempre sa mga injuries sa katawan, bugbog na rin.
Natitiyak din umano si Erram na maraming mga manlalarong mas bata sa kanya na kayang punan ang iiwanan niyang pwesto sa pambansang koponan.
Ang daming players sa Pilipinas, di ba? Ang daming up and coming na players na I think it would be good na hindi naman siguro, parang hindi naman siguro ako kawalan kung magre-retire, tatapusin ko na yung career ko sa Gilas. I know na marami namang player na wants to represent the country, di ba? So, kung ako lang yung parang magiging dahilan para hindi sila mapili, whatever, I might as well parang give up na lang yung spot, di ba? Para rin sa kanila.
Sa kabila nito, nangako naman ang veteranong basketbolista na magpapatuloy pa siyang maglaro sa PBA. Rafael Bandayrel, PTV Sports.